I am not a king, I am not a god, I am...
Habang galit si Lucio sambit niya dahil tinanong ako ng aking ama na mag-asawa ng buwan muli, wala akong magandang pagtulog sa gabi, sambit ng ina ni Lucio ang iyong ama at ako, masyadong, ay hindi maaaring tumayo mula sa problema, parehong panloob at panlabas, kung ang expert sa iyo ay may isang paraan upang i-crack ang laro, ito ang pinakamahusay, kung hindi, pag-aasawa ng buwan muli, ito ang iyong tungkulin bilang isang prinsesa. Habang si Li Nianfan ay relax at si Xiao Bai ay nagluluto sambit niya naghanda ako, Master mangyaring piliin ang iyong panlasa. Habang si Li Nianfan ay pumipili, bigla lang may kumatok sa pinto, sambit ni Li Nianfan mayroon tayong bisita. Binuksan ni Li Nianfan ang pinto sambit niya Miss Lu ikaw pala, maligayang pagdating. Si Lu Xiu sambit niya paumanhin na dumating kami ng walang imbitasyon, Master Li, ito ang aking ina. Si Li Nianfan ay lumingon at nakita niya ang ina ni Lu Xiu. Sa isip ina ni Lu Xiu isang nakatagong expert siya, nagpakilala ang ina ni Lu Xiu ay may masamang tingin, sambit niya hello ako si Zhong Shu, bigla natakot si Li Nianfan sa isip niya hindi siya mukhang magiliw, bigla lang lumaki ang mata niya sambit niya ngunit siya ay maganda, kaya okay na maging isang maliit at magalit. Pinasok na ni Li Nianfan ang dalawa sambit niya pasok kayo tapos na ako pagawa ng tanghalian, sambit ni Xiao Bai tapos na ako sa pag-ihaw sa leopard. Master, sambit ni Li Nianfan mayroon tayong customer na papasok, sambit ni Xiao Bai ang customer, sila ay kumakain ng tanghalian ng sama-sama, tila kailangan kong maghanda ng dalawang dagdag na piraso ng kubyertos. Si Zhong Shu ay bigla lang natakot at tinuturo, ipinaliwanag ni Lu Xiu ang mga ito ay mga gadget na natagpuan sa mga bahay ng isang experts. Ang iyong paggawa ng malaking pakikitungo sa labas, wala, dahil hindi mo pa nakikita ito dati. Lumapit si Xiao Bai kay Lu Xiu at gumalang sambit niya ito ay isang kasiyahan upang matugunan mo muli kaibig-ibig na babae. Sambit ni Lu Xiu ikaw ay lubhang kawili-wiling Xiao Bai, biglang lang gumolo ang utak ni Zhong Shu sa isip niya anong uri ng bagay ang ito, hindi lamang maaaring magluto, ngunit din mambibiro ng batang babae sa paghahambing ang kayamanan ng dinastiya Jianchao ay basura. Ang ina ni Lu Xiu ay umaayos na damit at nagseryoso, sabi ni Lu Xiu ito ba ay masarap, Master Li, at lumingon si Zhong Shu at sumigaw sambit niya Xiu huwag maging bastos kay Master Li. Bigla lang natakot si Lu Xiu at sambit niya ina ikaw ay biglang nagbago ng ekspresyon, sabi ni Xiao Bai habang galit, ladies alam ko na ikaw ay medyo maganda, Ngunit huwag gamitin ito bilang isang dahilan hukom ang aking pagluluto. Sa isip ni Lin Yanfan, ipapaalam ko sa iyo sa ibang pagkakataon kung ano ang nagluluto ng pag-iisip ng kahulugan ng iyong salita. Sinabihan ni Lin Yanfan si Xiao Bai mabilis na maglingkod sa ilang mga pagkain para sa dalawang kababaihan. Sabi Xiao Bai, anong lasa? Sambit ni Lin Yanfan kay Xiao Bai, sambit niya ang pinakamasarap. Lamuto na si Xiao Bai, sambit niya naiintindihan ko, gagawin ito kaagad. Pinakita ni Xiao Bai ang talented sa pagluluto, at tapos na ang pagkaluto, ang dalawa naman ay inaamoy ang sarap at kinain na ni Lucio. Siya ay nabigla, matapos ang paglihis sa isang uling na uling, ang karne ay mabango, ito rin ay maging mas malabo bilang resulta ng pag-aaral ng iba't ibang pampalasa na ito ay malambot na walang takot at sariwa ang perpektong nagalak sa bibig sa isang instant, sabi nila, habang ang mga dalawang babae ay kumakain. Sambit ni Lin Yanfan, ang mga tao ay halos overwhelmed sa pamamagitan ng masarap. Hindi ko inaasahan na gusto mo ito ng magkano, isang buong platter ng leopard at natupok. Binigyan ni Lin Yanfan ng isang plato, sabi niya narito ang huling piraso na gagawin ko para sa hapunan, alinman sa inyo gusto nito. Sila ay tumingin, at may humawak sa balikat, biglang lang. Sambit ni Lucio, gusto ko, ang kanyang ina ay nagsabi hindi iyan sa'yo, akin yan. Si Zongshu ay nabusog sa kinain niya, napamura lang si Lucio, sabi niya malinaw na ako unang napansin ito, sambit ni Lin Yanfan sa pamamagitan ng paraan, ano ang pakikitungo sa inyong biglaang appearance dito ngayon? Sa isip ni Zongshu, ako ay napakaabala sa mga pagkain na halos nakalimutan ko ang tungkol sa tunay na negosyo. Si Lucio ay napapaiyak lang sa huling pagkain. Sinabihan ni Zongshu si Lu Hiu mangyaring sabihin kay Master Li ang ating tunay na pagkakakilanlan. Naalala ni Lucio. Sambit niya naiintindihan ko ina, dagdag niya pa upang maging matapat na Master Li, ako ang pinakamatanda na prinsesa ng Chenlong Xian Dynasty, gusto kong gumawa ng isang espesyal na kahilingan para sa hindi inaasahang pagbisita ngayon. Master Li, hindi ko ibig sabihin na itago ito, huwag magulat kapag ibinubunyag ko ang tunay kong pagkakakilanlan, sabi ni Lin Yanfan kung ito ay masyadong nakakatakot hindi sabihin ito. Naputol sinabi ni Lin Yanfan, sabi ni Shiyu talaga ako ay prinsesa ng Chenlong Celestial Dynasty. Si Lin Yanfan sambit niya hindi siya nakikinig sa lahat na sabi ko, si Lucio ay pinapatuloy sinasabi niya ang aking ama kamakailan ay umakyat sa trono ngunit ang kanyang pagkahari ay hindi matatag sa mga hindi masabi na paghihirap dahil ang dalawang makapangyarihang ministro ay namamahala sa aking ama na nag-aatubili sa kanila ay pinilit siya na pakasalan ako sa anak ng isa sa mga traitor.
Nais namin ng isang sandali ng kapayapaan, sa isip ni Lucio hindi siya nagulat sa hindi bababasa, iyan ay ang karaniwang Master Li ay isang expert sa wild na dapat makita sa lahat ng bagay. Si Li Nianfan ay sa tingin ko maintindihan ngunit sa tingin ko hindi ko lubos na maunawaan, kahit na hindi ako pamilyar sa iyong sistemang pampulitika, ngunit ang isang bagay ay malinaw sa akin mula sa ito ay isang balangkas drama. Si Lu Xiu at si Zhong Shu ay nagtataka hindi nila alam ang plot drama. Nangangahulugan ito na nakita ko ang maraming bersyon ng regular na alternasyon, sabi nila maraming bersyon, sa ibang salita na nakita mo na iba't ibang mga dynasties ang pagbabago. Si Lu Xiu ay nahiya at sambit niya napakaganda nito na ang pagtatanong sa Master Li para sa tulong ay ang tamang pagpili. Ako ay ligtas, sa isip ni Li Nianfan ang gayong batang babae na ang kanyang biological na ama ay nag-aayos ng isang kasal para sa kanya na dapat niyang naramdaman. Sabi ni Li Nianfan, huwag panik Lu, mangyaring sabihin sa akin ang lahat ng bagay na mga detalye. Naghanda ako ng iba't ibang mga mapagkukunan upang makatulong sa paggawa ng iyong desisyon. Sa isip ni Lucio bakit siya ay nasa sabik, ang main force sa immortal na mundo ay nahahati sa Celestial Dynasty at Sekta. Celestial Dynasty ang mga patakaran ng dinastaya sa pamamagitan ng cultivator. Ito ay binubuo ng mga mapagkukunan ng pag-aani ng kamalian at mga sundalo ay immortal na mga nagsasaya. Ang mga cultivator ng Celestial Dynasty ay pinasyahan sa tao, din panatilihin ang tao na ligtas mula sa halimaw na galit, tulad ng para sa Chenlong Celestial Dynasty. Ito ay isa sa maraming mga immortal dynasty sa mundong ito at ito prioritize immortalidad sa lahat ng iba pa. Karamihan sa immortal cultivator ay pag-iisip at hindi maganda sa mga kasanayan sa kapangyarihan. May bago, nagresulta ito sa alyansa ng dalawang makapangyarihang ministro, at ang hari ay may umiiral lamang na pangalan. Ang punong ministro ng Chaozong ay isang mapagmataas na tao. Bagaman ang impluwensya ng pambansang guro ay bahagyang mas mababa kaysa sa punong ministro na mayroon silang isang lihim na motibo pati na rin, nagagalit sila na gumawa ng mga bagay na hinihimok, at sinubukan ng banal na hari na hikayatin ang mga ito ng hindi mabilang na oras na walang tagumpay. Nagagalit sila na gumawa ng mga bagay na hinihimok, at sinubukan ng banal na hari na hikayatin ang mga ito ng hindi mabilang na oras na walang tagumpay. Walang ibang paraan ngayon, sabi ni Lu Xiu, mangyaring paliwanagan sa amin Master Li, ano ang dapat nating gawin tungkol dito? Sabi ni Zhongshu, Master Li, mayroon kang anumang ideya? Napapaisip si Li Nianfan, sambit niya ang mga tunog tulad ng isang lipas na sa panahon na setting, dagdag niya pa, narinig mo ba ang 36 na kapinsalaan, ang pagpapayo sa isa sa mga saraang kasama ng iba? Sambit ni Zhongshu 36 na stratagem, si Lu Xiu sambit niya hindi pa naririnig ito, mangyaring paliwanagan sa amin Master Li, sambit ni Li Nianfan hindi mo narinig ito, dagdag niya pa sa isip habang nakangiti pagkatapos ay ipaalam sa akin na ipaliwanag ito para sa kasiyahan. Una, gumamit ng stratagem, lumikha ng isang bagay sa labas ng wala.
Hayaan ang ilang mga alingawngaw na nagsasabi na ang pagpili ng pambansang guro na anak na lalaki bilang babae ay ganap na hanggang sa pambansang guro. Ang layunin ay upang gumawa ng mabubuting kaibigan sa banal na hari upang makakuha ng access sa King Authority. Pagkatapos ay gumamit ng isa pang stratagem, ang prinsesa at ang anak ng punong ministro ay lubos na nakikipag-usap at nag-ibig sa isa't isa. Dapat sabihin ng prinsesa sa anak ng pambansang guro. Sabi ng prinsesa, panahon na ang anak ng punong ministro na nagpapasusuyo sa akin araw-araw, ang kanyang ama ay nagpaplano din na sumire sa aming kasal. Sambit ng lalaki, ano ang kanilang pamilya ay hindi tama? Huwag ka magpanik prinsesa, sasabihin ko sa aking ama kaagad, hindi ko kayo papatayin sa pag-aasawa. Sambit ni Li Nianfan, ang laro ay naitakda, ang lahat na nananatiling bis para sa amin upang gamitin ang pangwakas na stratagem, tumayo at panoorin, panoorin ang mga ito sa quarrel at makikinabang kami mula sa tussle. Sambit ni Zhongshu ay mabuti at napakahusay, sa isip ni Lucio kahit na hindi ko talaga makuha ito ngunit tila magagawa. Sa isip ni Li Nianfan habang nakangiti at ang ilang pahina ng tatlong kaharian ay sapat na upang ayusin ang ganitong uri ng problema. Ito ang uri ng balangkas na dapat na magkaroon, gusto ko ito. Sa isip ni Zhongshu, ito ba ang kagandahan ng isang expert? Sa isip ulit ni Li Nianfan, ngunit hindi ba mas magiging mas mahirap gamitin ang gawain dito? Sa isip ni Zhongshu habang hindi na mapenta ang mukha, ito ay hindi lamang isang makinang na bilis ng kamay ngunit ito ay lakas ng di makamtan, kahit na isang casual na taktika ay maaaring maging sanhi ng isang napakarumi hangin, delubyo ng dugo at isang reaktibo paghahari ng nakakatakot. Masyadong hindi namin kayang magkaroon ng kanya bilang isang kaaway. Sabi ni Li Nianfan, ngunit ito ang iyong sariling negosyo, kung maaari mong pukawin ang lahat ng ito ay depende sa iyong mga taktika. Si Lucio ay nagsabi dagdag pa niya habang gumalang, unawain ko ay lubos na nagpapasalamat sa Master Li ay lalabas na kami. Sambit ni Li Nianfan, well you guys ay masyadong magalang, natutuwa akong makakatulong ako, habang lumubog na ang araw. Sambit ni Lucio, ina. May isa pang bagay, umaasa ako na hindi ka magalit pagkatapos na pakinggan ito. Sambit ni Zhongshu, ano ang mahalaga? Sambit ni Lucio, ibinigay ko ang Master Li ang pagdating ng kaloob na kamangmangan na ibinigay sa aking ama. Sambit ni Zhongshu, silly child, hindi banggitin ang airshig ng Jade Pendant, hindi ito isang pagmamalabas na ibinigay sa Master Li, isang mahalagang bagay na regalo bilang isang pamilya ng hari, upang makakuha ng karapat-dapat na tulong ang kinakailangang halaga ng enerhiya at kamalayan. Sinabihan ni Zhongshu si Lucio. Sa oras na ito si Master Li ang nakatulong sa atin, pagkatapos natin mapuntahan kailangan nating pumunta sa treasury at maghanda ng isang mas malaking regalo.